Shout out mga kabindors. Ito, pupunta na naman tayo doon kay La Ate Merly upang umpisahan natin gawin yung ating ipinangakong project na naman sa kanila. Ayan, kompleto tayo ng dalang mga sandata para tayong makikipaglaban mga kabindors. Ayan, meron tayo ditong panghukay. Ayan mga kabindors, samahan nyo ako sa aking pag-update at aking paggagawa doon ng kanilang banggirahan mga kabindors.
A few moments later.
Ayan mga kabindors, di pa tapos yung aming ginagawa. Ay kakain muna kami. Kamali, kain na. Kain ka na. Mayroon din naman kaming ulam. Ano bang ulam natin? Parang isdang tanga yan ah. No? No, isdang tanga ang ulam natin. Sina, kain na Jilo. Pasensya na po kayo at nakahubad yung aking mga bata kasi mainit. Galing kami sa paggagawa.
A few moments later.
Ayan mga kabindors, ay mukhang hindi matatapos yung aming ginagawa dahil kinapos kami ng pako mga kabindors. Baka sa mga susunod na pagkakataon na lang tapusin namin ito. Yan, shout out po sa aking mga viewer at sa aking mga subscriber at sa aking mga butihing sponsor, Ma'am Liz Danred, Ma'am Jay ng Middle East, Ma'am Jenny Bryan ng Australia. Maraming salamat po sa inyong pag-support dito sa aking munting channel. Nagpapasalamat ako ng napakarami sa inyo, sa inyong suporta dito sa aking maliit na channel at sa mag-iinang ito mga kabindors. Ayun mga kabindors, ay ginagawa natin ang mga bagay na ito upang tayo ay makatulong sa mga taong ganito na sobrang paghihirap at walang kaalaman. Tulad itong mga bata na ito na hindi man nila kayang gawin ang mga bagay na ito kung hindi natin sila iga-guide mga kabindors. Yan, nagpapasalamat tayo sa Ating mga supporter na naririyan, yung mga walang sawang sumusuporta sa ating maliit na channel. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Yan, Miliboy, itong ano dito, ano, sunod na natin gawin kasi wala, kinapos tayo ng pako. Sa susunod sunod na natin gawin. Ngayon ang kuan, Miliboy, yung reward ko sa iyo kasi siyempre nagtrabaho ka. Sunod na lang pag natapos na natin ano yung gawa natin kasi ngayon medyo ano tayo, medyo kapos tayo ng budget. Saka Angelo, eh nakahubad ka pa rin, mainit talaga ano. Hayaan mo na. Eh mainit talaga eh, siyempre katatapos lang natin ng gawa eh. Ayan, shout out po sa aking mga viewer. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa Mag-iina. Ayan, karapat dapat naman talaga sila na matulungan mga kabindors. Kasi wala talaga silang alam. Tulad nitong mga bata, wala talaga silang alam kung hindi natin gagabayan sa kanilang buhay. Kaya yan ang ginagawa natin mga kabindors, yung matulungan sila at maiahon ang kanilang buhay sa sobrang paghihirap. Eh, siyempre mga kabindors, sa pamamagitan ng ating paglingap sa kanila ay matuto sila sa bawat takbo ng panahon.
Nasaan na si Ate Merly, si mama mo? Ala, nakatulog na ano, eh, nagbabantay kanina dito yan sa atin. Hayaan mo na, eh, napagod din yan sa kaniyang ano, sa kanyang panonood sa atin. O, sige, Meli Boy, ano, at sa susunod na lang, eh, dapat ay ano, matapos natin itong ating project. Yan, gagawan pa natin yung ano na yan dyan, yung pinakabubong na maliit doon sa bandalabas kasi medyo kapos dyan sa may ano. Kahit dugtungan lang natin, punta doon. Dugtungan natin, lalagyan natin ng kawayan dito, papunta doon. Dito. Ganyan para may dugtong papunta doon sa labas. Saka ito dito sa may taas din kasi yung upuan, pag umupo ka dyan at umuulan, hindi ka makaupo. Basa rin. Yan, thank you so much po sa inyong lahat mga kabindors, sa inyong pag-support sa aking maliit na channel. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik din dito sa mag-iinang ito na sobra ang paghihirap. Ayan, thank you po.